ina ka. Maghintay ka dyan.
Maghintay ka dyan.
Diyan ka lang sa puwit ko. Amuin mo tong puwit ko, pukin ng ina ka.
Itong gusto ko
Habang naghihintay ka.
habang naghihintay ka.
Puta kang animal ka. <laughs> Oo, masarap talaga, men.
Oo, masarap talaga.
Lalo na itong mga tanga na to.
Lalo na itong mga tanga.
Talagang.
Talaga.
Lotus, baka gusto mo.
Lotus, baka gusto mo.
Ayaw mo na ba?
Ayaw mo na ba?
O naiiyak ka na dyan?
O naiiyak ka na dyan?
Alam mo, bagay kalaban ni Lotus, alam mo kung sino.
Alam mo, bakit kalaban dito sa
Si Sanidad, men.
Kita nila, eh.
Bagay mong kalaban yon, parehas kayo.
Kalaban.
Parehas kayong gurang. Para i-repress ng gago, oh.
Para i-refresh ng gago.
Hindi ka ba naiiya sa sarili mo?
Hindi ka ba naiiyak sa
Para i-repress mo?
Para i-refresh mo.
Nagmumukha ka tuloy tanga.
Mumukha ka tuloy tanga.
Wala kang utak.
Wala kang utak.
Utok ano ka? Dilis puki ng ina ka.
Pilit. Ina.
Tangina. Bibilangan kita, Lotus, puki ng ina, bibigyan kita ng ten minutes.
Bibilang kita. Bibigyan kita ng ten minutes.
Pag hindi ka nakapakrito,
Pag hindi ka nakapag-rest,
putang ina ka, lalayasan ka namin.
lalayasan ka na.
Masarap ang kalaban si ano?
Masarap ang kalaban si ano.
Destro.
Best.
Destro, tayo lang maglaban.
Destro, tayo na maglaban.
Feeling malakas ka tong mga YAHGODZ na to eh. <laughs> Puro bibig lang naman.
Puro bibig lang naman.
Wala namang kalakas-lakas ng mga hinayupak.
Wala nang lakas na pa.
Puro kayo dada, putang ina nyo. Wala namang kayong kalakas-lakas.
Kayo
Tang ina ka. Wala namin, umiyak namin.
namin.
<coughs> Yung De Leche box, man, talagang malakas. Anong say mo doon? Anong say mo, utol?
Ano sa'yo?
Utol Pat Mike.
Utol Pat Mike.
Anong say mo, man? De Leche sucks, man. Bugbog na mga to. Hindi na, hindi na makakaporma. Putang inan to. Patay ka na, pukin na na mong bobo ka. Kung style mo pagpasok mo walang tatakbo, putang ina ka, ikaw ang tumatakbong hinayupak ka. Putang animal ka. Oo, oh, tol, bibigyan ko pa siya ng five minutes, man. Pag wala na, man, oras ko siya. Wala na, alis na tayo. Expert naman, bugbugin natin. Ay, wag palang expert, man. Baka pala ma-hurt si Utol Destro. Destro, sorry ha. Pasensya ka na, man. <laughs> Oo, oh, gulpin natin. Gusto ko rin gulpin. Putang ina, Diablo yun. Gusto rin talk shit yun. Ay, nagpumilit pa talaga, men, no? Talaga umaasa pa rin ang putang ina. Tangina, Lotus, nandiyan ka pa rin sa baba ko. Putang ina ka, aalis na kami.
Na kami.
Wala ka naman eh.
Na kami.
Naiinip ako sa mga ganyan, men. Yung mga banat mo na yan. Hindi nakakatulong yan, men. Alam mo ba yun?
Alam mo ba yun?
Bumili ka ng program.
Program.
De leche.